Uy, kung sa mga dong. Ikaw di tagsaka dia ha.
Hey, what's up guys? Unang trabaho pa lang namin dito sa Dumaran. Kaya ngayon ito ay uh, kakabitan namin ng purlins, trusses bago natin kakabitan ng yero. Ayan, nagre-ready na kami lahat para uh, iakyat yung welding machine. So ayan nga yung contractor namin guys, napakagaling po yan. Ha. Yan po ay kahit ano po yung mm, magagawa niya, kagaya ng pagkanto, kagaya ng paggawa ng cladding. Ayan, simple-simple muna tayo sa video-video muna tayo sa taas habang uh, ang ating kasama ay nagtatrabaho habang tayo ay nagbibideo.
Trabaho tayo guys. Trabaho. Welding.
Siyempre dapat may pang-upload din tayo. Ayan, busy-busy yung mga kasamahan ko guys. Sobrang sipag po talaga yan. Ayan, kapatid ko yan yung nakasombrero.
Sa harap ka nagabidyo, hindi ka sa likod.
At yan ang mga kulay dilaw at nakasids ay bayaw ko po yan.
Paano mo makita?
So finally guys, natapos na rin namin itong site na ginagawa namin dito sa Dumaran. Ayan, kalahati lang muna, susundan lang namin yung malaki. Ayan. Ang ayan naman, bukas yan. Yan yung sa puti na yan. Bukas yan, lalagay natin yung flashing dyan yan. Ito yung inuuna natin matapos para bukas uh, kisame na naman. Okay. Ito po yung sinasabi ko guys na malaki. Gagawan pa pa yan ng, ah, gagawan pa yan ng trusses. Ayun kasi yun. Yung kahoy na yun, nakita nyo na yan. Yung kahoy na yan. Kakapitan pa yan ng bubong. Tapos yung bubong nanggagaling pa sa Puerto Princesa. Ayan. Matagal na daw itong natingga eh. Mga halos one year na. Kaya ito muna yung pinapauna para sa tindahan. Kasi nagrereklamo na yung may-ari, lugi na raw siya. Yan, wala na. Okay naman. Ito tindahan to. Malaki. Ay naman boarding house yan. Boarding house po yan.
Hmm, ayun lang. Bababa na tayo. Okay, salamat.